Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palagi nag-aabang ng mga readings ko dito sa YouTube channel. And welcome sa mga laging nagla-like, nagko-comment, and nag-share. Welcome back. And welcome to my new subscribers. Thank you for subscribing my channel. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe and watching this video right now, welcome to my channel. So I'm going to do another reading. This is Ultimate Tarot Love Spread for couple reading, but this is not for everyone, okay? Not for every couple. So takes what resonates and leave the rest. But itong vice versa, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate, and this is a timeless reading. So kung kailan nyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So this Ultimate Tarot Love Spread is nasa personal private reading ko to. So if you want to book a private reading with me, just go to my bio, to my profile dito sa YouTube channel, and check on my bio. Meron dalawang link doon, the TikTok link and the Facebook page link. So click the Facebook page link and message me there. So cause doon ako nag-entertain ng private reading. So let's start Ultimate Tarot Love Spread. Sino maka-resonate nito? Kaninong story to? Let's start. I can sense yung couple na to is palaging nag-aaway. Laging nagbabangayan or something like that. So, dito kayo hindi ata nagkakaintindihan dalawa. And also then, I can sense din dito sa person mo is para siyang may mga bagay kasi siyang hindi sinasabi sa'yo na parang ginagago ka niya in a way. So, hindi ko lang alam if you are married or not. But then, itong relationship na to is like, hindi nagkakaintindihan in a way. Yun yung kasi nakikita kong negative sa reading na to or sa connection na meron kayo is yung fights and arguments na meron kayo. But then, I think in the past, okay naman kayo. This person really did offer you might be new beginning and love, may love dito. And I don't know if this person is also offers you marriage or nagplano kayo nito na mag-married dalawa. And until sa point na parang Nagkaroon dito ng may naramdaman ka. Siguro may mga changes na nangyari siguro dito until may feelings ka na parang something's wrong with my person. Something na parang hindi siya totally into our relationship because might be your person still not done with the, I don't know, ex. If you're done with your ex, move to the next. <laughs> So, parang hindi pa siya ganun ka naka, sabi natin na, tawag dito, naka-move on in a way. So, parang, though wala na sila, of course, pero parang naramdaman mo yun. Meron kang intuition, feeling like parang hindi pa talaga to totally, sabi na finish or done with the ex. So, dito kayo ata nagkakaroon ng mga bangayan in a way. Pero nandyan naman siya, like, doing the effort. But then, siguro the way na magkwekwentuhan kayong dalawa, siguro about sa past life ninyo and nararamdaman mo siguro sa kanya, napapansin mo na parang siguro kahit papano pinupuri niya pa yung ex or whatever. Like, syempre, on your part, may jealousy na doon. So, at this present situation, I can see here that this person really might be an Aries sign. But this person is parang more on responsibility siya. Yeah. At this present situation, parang lalo na siyang naging, I think siguro, parang nagkakaroon sila nito siguro ng communication ng ex niya at this present kasi may nakikita ako dito na parang nagmo-move forward siya towards there with the past person and parang nag-o-offer siya ulit ng love. Sa dami nilang pinagdaanan siguro. And right now sa inyong dalawa is parang, I don't know if meron kayong on and off or you are not talking right now because of this. So, siguro dati pa, akala siguro ng person mo, kumbaga, kaya niya lang i-manage yung situation, pero at this present, parang dumating sa point na naglakas loob na siya na bumalik siguro doon. And this person cheated on you, in a way, cheated on you until siguro sa, I don't know kung nalaman mo to. Until siguro sa nalaman mo. Kasi yung feeling mo kasi ngayon, parang dahan-dahan na kayo nawawasak dalawa. So, yun yung nararamdaman mo na, dahil nga palagi na ata kayo nagtatalo dalawa, dahan-dahan na din kayo nawawasak dalawa. Kasi parang nagrereklamo ka na siguro about the changes na meron sa kanya. So, yung feeling naman dito ng person mo is all about the responsibility na meron siya. Baka this is a father, might be this is a matured person, and itong person na to is all naiisip niya dito is yung future in a way, yung goal niya sa buhay or yung responsibility. More on doon yun yung focus niya dito eh. So, Remember guys, pwede itong vice versa, okay? So, really meron talaga ditong like parang cheating. I think he did try, kumbaga para sa kanya yung feeling niya. Ginawa ko naman yung best ko in a way, or naglakas loob ako na i-fix yung any problem na meron kayo. But then, parang nagkakaroon din sa kanya ng clarity about the marriage thing na nahihirapan din siya talaga na paano niya ayusin yung past niya if nandyan pa din kayong dalawa. So, pero trinay niyang i-manage tong situation na to na ganito. Pero I think nagkaroon sa kanya dito ng clarity that I need to be matured enough na ayusin ang lahat. So, pagka-ayusin niya to, syempre yung sa inyo, kailangan niyang itanggalin, 'di ba? Para maayos to. So, yun yung nararamdaman niya ngayon. So, what is the possible positive here is, I think yung person mo, hindi pa naman siya totally sabihin natin na agad-agad na hindi ka na binaliwala ka na niya diretso. Kasi dito nga sa point na nararamdaman mo is dahan-dahan, dahan-dahan kayo nawasak. So, kasi siya, parang nako-confuse pa din siya sa nararamdaman niya. Siguro, ina-analyze niya pa siguro talaga yung sitwasyon in a way. Kasi para kung makapag-decision man siya, yung parang hindi siya naiipit in a way. Hindi siya natatrap. Kasi nadjajuggle siya eh. Ibig sabihin nung kayo pa nito, nagkakabalikan na to sila ng ex niya. And minamanage siya, sabi ko nga, di ba, minamanage siya ng maayos yung sitwasyon. So, until sa parang gusto niya muna i-analyze yung sitwasyon until sa makapag-decide siya. So, yun yung maganda na baka pag mag-decide na siya, sasabihin niya din sa'yo. Or malay mo magbago yung isipan niya at ikaw yung pipiliin niya. So hindi, wala pa talaga siya. Kumbaga malabo pa sa kanya yung total decision talaga. Pero, ang pangit lang kasi dito sa inyo, yung negative dito is yung palaging may arguments. And parang ito yung nagbe-bring sa kanya na ayusin ko na lang talaga yun. Yung doon sa banda sa ex niya. So, kasi may mga arguments dito. So, what is your hope here really? Your hope here is mabalik kayo sa dati. Yung magkabalikan kayo, maayos kayo, at mabalik kayo sa dati. That is really what is your hoping for. But your fear here is, what if this person offers new beginning towards someone else? Might be this person offers promises towards someone else. I think hindi pa siguro clear sa'yo dito if that is the ex or a new one, someone else.
Kasi feeling ko nakakaramdam ka na kasi dito ng coldness. Parang coldness from your person or boredom sa relationship ninyo. And also unsureness na parang may tinatago na siya sa'yo. So, yun yung fear mo dito na baka nag-offer na siya ng love or promises towards someone else or towards an ex. Or yun na nga, baka inaayos niya na yung family niya. So, dito parang nakakaramdam ka na, nabibigatan ka if ever. Kasi feeling mo kasi dito, sa dahan-dahan na pagwawasak ninyo dalawa, nararamdaman mo dito na parang ikaw na lang yung nagpapasa ng problema ninyo. Ikaw na lang yung nag-aayos ng problema ninyo. And parang mistulang hindi ka niya tinutulungan. Yun yung feeling mo, yun yung nakikita ko dito na feeling mo. So sabihin na natin siguro, pinag-uusapan, pero hindi para sa'yo, hindi enough na hindi ito yung gusto ko talagang pag-aayos totally. Gusto ko yung clear and maayos at maayos talaga tayo. So, and also, hindi na kayo nag-uusap minsan. Parang on and off could be, sometimes this person is giving you silent treatment and hindi na nagiging masaya. Siguro giving you silent treatment and come back to you like nothing. And because siya din mismo kasi hindi pa siya nakapag-decide eh. So, nandyan pa din siya sa'yo and also ginaayos niya yun. So, once siguro nakapag-decide na siya kung sino yung pipiliin niya din, doon na talaga siya mag-i-stay kung nasaan man siya. So, what is your aim here is yung mabalik yung harmony ninyong dalawa. Mabalik yung harmony ng pagmamahalan ninyo, yung balance connection na meron kayo. This is really what you are aiming here. You want that this person, you're aiming that this person will come back and to offer you love again, same as before. And also, yung magkaroon na kayo ulit ng balance connection. Kasi dumating na ata sa point talaga na urong-sulong na yung sitwasyon sa inyong dalawa. Like siguro, yung person mo, gusto niya nang ayusin yung sa ex niya, napapalingon pa din siya sa'yo. Kaya mismo parang on and off yung kayong, anong, on and off yung relationship ninyong dalawa. And you really want na tuluyan niya ng iwan kung sino man yung karelasyon niya or ex niya ba yung gusto niya, gusto mo na tuluyan niya ng iwan at bumalik siya sa'yo at bubuo na kayo ng magandang pagsasama dalawa. That is really your aim here. You want something to end. He will going to cut off some cycles and will plan to come back to you and to offer you second chance and to continue your love until in the long run. So what you need to avoid here is you need to avoid on trying to find clarity, I mean, trying to find the truth could be instead of doing that, talk to your person. Kausapin mo siya ng masinsinan. Kasi yung feeling ko dito, hindi kayo ganun ka nag-uusap talaga eh. Kumbaga, wala kayong pinag-uusapan na masinsinan. Wala kayong heart-to-heart talk. Parang ganun. <clears throat> So, kasi kung andun ka sa point na you are always gathering information without any evidence and or either avoid din yung parang palagi lang okay, palagi lang okay. Example, bumabalik siya sa'yo. And then, wala siyang any explanation, wala siyang any na ginagawa to resolve the problem, and ikaw okay lang basta nandito ka. Parang ganun. Basta nandito lang siya, okay na kayo, nag-uusap na kayo, nagsasama na kayo, wala na. Tapos na, parang tapos na yung usapan, walang na-resolve na problem. So, I think you also need to avoid that parang magkakaroon na lagi ng peaceful resolution sa relationship niyo every time na nandyan kayo sa isa't isa, every time na nagkikita kayo or nag-uusap. But instead of, you need to talk to this person, heart to heart talk, and talk about the problem and resolve the problem. Whatever the decision will be, then it will be. And para hindi ka masasaktan, kasi kung bakit, every time na meron kayong, nandyan nga kayo sa isa't isa, I mean, nagsasama nga kayo or nag-uusap nga kayo, tapos okay nga kayo, okay yung pag-uusapan mo, pero sa kaloob-looban mo, sa isipan mo, behind your mind, lagi mong iniisip yung problema. Iniisip mo kung ano kayang ginawa niya nung hindi niya ako kinausap? Ano kayang ginawa niya nung hindi niya ako pinapansin? Ano kayang ginawa niya nung tumahimik siya ng ilang araw? 'Di ba? Yung mga ganong mga bagay. Ano kayang sekreto? Ano kayang totoo dito? So, lagi yun nasa isipan mo. Kahit sabihin na natin na umu-okay ka lang sa pag nandyan siya. Kasi ayaw niya mapag-usapan yung sitwasyon. So, and also avoid din yung parang yung arguments na palagi nagrereklamo, palaging ganyan, palaging ganyan. Instead of doing that, talk to your person. Kung hindi niya man kini-clear yung situation, wala siyang inaamin kasi most of the time, gano'n naman talaga, walang inaamin. Eh, then, you need to be smart enough to do something na pwedeng ma-realize niya na ikaw pala is lumalayo na. Kasi every time kasi na bumabalik siya, eh nagkakaayos kayong dalawa.
Sorry about that. Every time na bumabalik siya, di ba on and off kayo? So, tapos, pag nakipag-usap na siya sa'yo, bumabalik, nakipagkita siya sa'yo ulit, okay na naman kayo. Or sometimes, nag-aaway kayo. Parang ganyan. Nag-aaway na nag-aaway or okay na lang. Yung problem ninyo, yung main problem ninyo, hindi na nare-resolve yun. Kasi more on fighting about jealousy, sino, sino ganyan. Or more on like, feeling ko kasi dito sa relationship ninyo is a karmic relationship. More on, nagkakaayos na lang kayo through, just through making love or something like that. So, yung main problem ninyo talaga na lagi mong iniisip, lagi mong binabalikan is hindi na siya nare-resolve. So, kailangan pag-usapan talaga to. Heart to heart talk. Walang away na mangyayari. Because the environmental factor here is yung person mo mismo hindi siya makapag-decide. Kaya ganito siya. Hindi siya makapag-decide. Dito siya sa'yo, dito siya sa isa, dito siya sa'yo, dito siya sa isa. Kasi wala pa siyang total decision kung sino ba talaga. But the thing here is, the other people involved here is yung na nga yung past person na parang gusto niyang mag-take the leap of faith towards a new beginning to that person. So, he cannot move towards a new beginning and ayusin yung buhay niya with that past if nandyan ka. Syempre, hindi pwedeng, walang mababago doon, walang maayos doon. So, doon siya sa point na yun na gusto niya nang mangyari yun. This is the other people or gusto niya nang mangyari yun with that past person, but then hindi niya nagagawa kasi nandyan ka. So sometimes might be this person is making some alibis, could be something na mag-aaway kayong dalawa, could be, and ikaw naman napapa-wonder ka bakit nagbago siya, bakit ganito, bakit ganito yung treatment niya. And sometimes okay naman kayo, pero walang problema na nare-resolve. So, ano yung action na kailangan mong i-take dito is, let's see, what is this? Feeling ko this is not for you, but for your person. Because this is a couple reading. So, this is for your person. Your person needs to focus on saan ba talaga siya. Kumbaga, bigyan niya ng time yung sarili niya na makapag-isip. Yung sarili, siya lang mag-isa. Kung okay siya sa marriage niya, gusto niya naman talaga na bumalik doon, or marriage ba, or past person niya, then, kailangan niya talagang kausapin ka na ito yung kailangan gawin, ito yung dapat, ito yung dapat. And Hindi yung umaalis na lang siya ng kalmado para walang gulo, wala nang away, and then babalik na naman siya, and ikaw napapawonder ka nung nangyari. Kasi siya naman hindi gumagawa lang siya ng any alibis, and ikaw hindi ka sure yun ba yung totoo or no. So, kailangan pag-isipan niya to ng mabuti. Bigyan na ng time yung sarili niya to think and to have also some peace of mind na to think about the plan. Kung plano niya talaga na balikan yun, then ayusin yun, ayusin niya yun, kausapin ka niya. And magkaroon kayo ng maayos na hiwalayan could be. Pero if andun din siya sa point na hindi ka niya kaya iwan, then dapat kausapin niya din yung sa kabila. Ay, ang nakikita ko kasi dito sa reading, ang nakikita ko talaga dito sa reading, itong person na to, gusto niya na talaga bumalik sa past niya. Gusto niya nang bumalik sa past niya. Eh, gusto niya na ng changes, kumbaga. Ang problema lang kasi dito sa kabila, bakit hindi pa siya natutuloy? At nandyan din siya sa'yo minsan. Like, nadja-juggle siya, di ba? Kasi itong sa kabila kasi, yung ex niya dito, hindi pa naman siya totally tanggap eh. So, kumbaga, hindi pa siya ini-embrace. Sige, magkabalikan na tayo, maayos na tayo. Siguro binibigyan niya siya din dito sa kabila ng mixed signals. So, hindi pa niya totally nararamdaman yung parang the essence na okay na kami as family or okay na talaga kami ulit. So, might be they are talking, pero might be not that much. Might be nagiging okay na sila, pero parang hindi niya pa nararamdaman talaga yung same as a relationship or either a marriage talaga. So, kaya bumabalik-balik pa siya sa'yo. So, what you need to know, the unknown factor here. So, the unknown factor here, feeling ko dito, dadating kayo sa point na ikaw, I don't know, might be this is you, na parang mawawalan ka na ng gana sa relasyon ninyo. Parang hindi mo na ma-appreciate yung relasyon ninyo, lalo na kung minsan na lang siyang sumusulpot and or nakikipag-usap and then parang walang na-resolve na problem. Kasi sa totoo lang din naman talaga, kung yung parang palagi na lang na madaming gumugulo sa isipan mo about this relationship, parang this is already not a healthy relationship anymore. Kasi dapat should be a relationship na dapat very open kayo sa isa't isa and yung feeling ninyo is parang the closeness, the love is there, the The connection is there. The sharing and giving is there. Pero dito kasi hindi mo na nararamdaman yun. Parang puro na lang na iniisip mo ano kayang ginagawa niya ngayon. Siya, sakali nag-reason out siya. Ito yung ginagawa ko kaya hindi kita makausap or hindi kita mapuntahan. Then biglang hindi siya nagchat-chat dahil nga sa binabisi siya siguro ganyan. Pero iba na palang ginagawa niya. So, ikaw naman napapa-wonder ka, yun ba talagang ginagawa niya? Kinakabahan ka na dito. So, parang hindi na siya nagiging healthy in a way. So, parang umabot na kayo ng point na napapagod ka na, hindi mo na na-appreciate yung relationship na ganito until sa parang napapaisip ka na dito na mas much better na mag-focus na lang talaga ako into my own world. Sa goal mo, sa trabaho mo, sa life mo, without this person. Hanggang sa siguro ganun na yung naiisip mo dito. And there is a possibility kasi dito na even if nandyan siya sa'yo, hindi mo na nararamdaman yung effort niya, same as before, yung mga promises, wala na yung mga plans, wala na, it's just a relationship na lang talaga. So, feeling ko dito, kahit mahal mo yung person na to, feeling ko makikipaghiwalay ka sa kanya. I think ikaw yung makikipaghiwalay nito in the future. Kasi, kahit mahal mo siya, may ending kasi na mangyayari dito kasi hindi ka na din magiging masaya. And I think you were going to cut off the cycle na din talaga dito. And parang feeling ko dito, hayaan mo na lang kung saan siya magiging masaya. Kasi the outcome of this relationship kasi is you being a single. So, let's see. See? Maghihiwalay kayong dalawa talaga nito. Maka-cut off yung cycle ninyo dito. Kasi bakit? Palagi na lang eh. Palagi na lang yung nangyayari. Parang hindi na natatapos. So, when you're karmic, then there's a possibility talaga ganun yung mangyayari. Kailangan i-cut off because kailangan, mahal, mahal man kita, pero kailangan ko tong putulin itong karmic relationship natin dahil kailangan natin na mag-learn ng lesson. Parang kailangan kong umalis para masaayos ka at masaayos din ako kahit mahal pa kita. Parang ganun siya. So, feeling ko may dadating naman sa'yo na bago in the future. And, but then you was going to wait for this person. Possibilities na baka babalik pa siya. Baka marirealize niya pa yung pagmamahalan ninyo, yung worth mo. And, kasi, pero mapapagod ka din dito eh. Parang mapapa-challenge ka pa din on waiting for this person until sa siguro magkakaroon na din sa'yo ng realization dito na baka meron na talaga siyang someone else. May mahal na siyang iba or bumalik na ba siya sa family niya. So, though masasaktan ka talaga dito, masasaktan ka, pero Kasi you hold on to this eh. You hold on to this. Even if sabihin natin na ikaw yung nag-end ng relationship, because might be why you end the relationship for this person to realize your worth, na hindi ko kaya mawala siya. Kaya babalik ako. Pero feeling ko hindi yung ganun yung nangyari dito. Hindi ganun yung nangyari. So, waiting ka dito because you're loving this person. But then, feeling ko, magkakaroon man kayo ng ulit ng communication nitong person na to, but I think it's all about closure na lang talaga because this is already the ending. So, siguro kung may dadating sa'yo dito na someone new in your life, hindi mo pa talaga to totally na ma-appreciate because of waiting for that person to come back. Though, hindi ko pa talaga nakikita yung story ng new person na to na dadating sa'yo. Ang nakikita ko lang dito is, yung may dadating sa'yo na new, but then, hindi mo siya makikita. Parang blurred siya sa'yo because of nag-aantay ka pa ng possibilities na babalik pa yung isa na marirealize niya na yung worth mo. But then, we never know. Malay mo, itong dumating sa'yo is already the one for you. But I'm not sure about that. So, yun. So, let's see. I can see signs here. Aries, Sagittarius, Leo. Sagittarius, Gemini, Pisces, Aquarius, Taurus, Capricorn, Aries, I said earlier, and Leo. Sun, Moon, Rising, Venus, Pisces. Yun. Libra. Sun, Moon, Rising, Venus. You or your person. Thank you. Thank you and God bless.